Hi, ma'am.
Ay, ikaw pala yan. Long time no see. Buti nakapunta ka. Dito na naman yung overpriced na baklang organizer.
Ito na naman yung sobrang barat na client.
Ha?
Hmm?
Ha? Ah, wala. Upo ka. Waiter, bigyan mo nga to.
Baka gusto mo ikaw ang bigyan ko.
Ha?
Ha? Wala. So yun na nga, Miss Margaux. May listahan na ako ng food niyo sa kasal ni Sir Jonathan Maniga.
Maniga what?
Siyempre, madam, di mawawala ang lechon.
Ay, lechon. Gusto ko yan. Pero ayoko ng mataba. Nakaka-high blood kasi yung mataba eh. Ay, hindi po.
Ay, di po ikaw.
Sorry po.
So, anyways, ma'am, okay lang po ba kayo sa medyo payat?
Ay, wag yun. Ayoko ng buto-buto. Lugi ako sa payat.
Wow, lugi ka pa.
Ah, basta. Ayoko ng matataba, mapapayat. Ay, ayoko rin pala ng maliliit ha. Ay.
Noted po. Ay, ma'am, available na din po pala yung ating papaitan.
Ay, kambing? Sensitive kasi yung ilong ko. Ayoko ng mabaho. Ay, hindi.
Noted po, ma'am. Sige, wag na po yung papaitan. Spaghetti, ma'am.
Excuse me?
Sige, basta yung sauce hindi ketchup ha.
Sa desserts, ma'am. How about brownies po?
Brownie? Ayoko yun.
Aw. May iba po tayo, ma'am. Nakuta ko na po kasi yung banda natin. Yung ano po, Tomboy Over Flower.
Ha? Ayoko yun. Libag yun eh. By the way, baka may mga late na dumating. Kaya bawal yung mga guest dumala ng mga pagkain. Makipagbawalan na lang dumala ng supot ha.
Okay, ma'am. So, yung theme po natin is Disney Princess.
Ayoko na ng pangit nun! Ang pangit nga, diba? Tabi ka dyan!
Maganda po yun, ma'am.
Hindi, ang pangit nun! Ano ba?
Magugustuhan niyo po yun, ma'am. Promise.
Ang pangit nga nun eh! Huwag mo nga lapit! Ano ba yan? Lapit, lapit!
Ang ganda po nun, ma'am.
Hindi! Ang pangit nun! Ang pangit!
Maganda.
Ang pangit!
Ang ganda mo. Ang ganda po, ang ganda po.
Kuya, ano ba? Ang pangit! Ang pangit! Pangit ah! Ano ba yan?
Ay! Huwag na akong magpakasal! Ang arte-arte mo!
Ay! Magpapakasal ako, no? Dito na lang ako sa loob ng magpapakita! Baklang ta!